Kahulugan ng duwende sa panaginip. Ang panaginip ng isang duwende ay bihirang magkaroon. Gayunpaman, ito ang pinakakakatuwang panaginip na makikita ng sinuman. Ang kahulugan ng panaginip ng duwende ay iba-iba, gaya ng alam mong kwento tungkol sa nilalang na ito. Ang isang duwende sa mga panaginip ay nagpapakita ng iba't ibang mga bagay mula sa kakilakilabot na takot hanggang sa masisipag na manggagawa. Maniwala ka man o hindi, maraming tao ang natatakot sa mga duwende. Upang bigyang kahulugan ng mga panaginip na may isang duwende, kailangan mong tandaan na mabuti ang mga kaganapan sa iyong pagtulog at ang imahinasyon na mayroon ka sa panaginip na ito. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng duwende? Ang mga panaginip na may mga duwende ay kumakatawan sa iyong kakulangan ng katalinuhan at sigasig. Ito ay isang babala na ikaw ay malayo sa iyong karunungan at mas malapit sa kamangmangan at isang maliit na sentido komon. Paglipas ng panahon, ang konsepto ay nagbago sa isang serye ng mga pag-uugali na maaaring magkaroon ang sinuman. Ito ang paraan upang ilarawan ang iyong sarili. Pinapansin ka ng mga duwende sa iyong ginagawa dahil marami kang pagkakamali o kailangan mong bayaran ang mga kahihinatnan ng iyong pag-uugali. Gayunpaman, ang bawat panaginip na may isang duwende ay maaaring magkakaiba sa bawat isa. Sa makatuwid, kailangan mong sundin ang mga interpretasyon na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang masamang duwende. Kapag nanaginip ka ng isang masamang duwende, ito ay tanda ng isang kaaway na darating. Gusto nilang magkamali ka at ipagkanulo ka. Ang panaginip na ito ay nagbababala sa pagdating ng mga taong may masamang hangarin, lalo na kapag nagsimula kang maging matagumpay sa negosyo. Ang ilang mga tao ay hindi gusto ito kung ikaw ay matagumpay, at dapat mong protektahan ang iyong sarili mula sa masamang hangarin na ito. Ang panaginip ng isang masamang duwende ay hinulaan din na ang paninibugho ang iyong pangunahing kaaway at maraming tao ang sumasalungat sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mabuting duwende. Kapag nanaginip ka ng magaling na duwende, dapat maging mabait ka rin sa iba. Ang iyong pag-uugali sa moral ay maaari makaapekto sa mga taong interesado sa iyo. Kapag ikaw ay naging isang pinuno sa isang organisasyon, mga taong palaging umaasa ng pinakamahusay na pag-uugali ay magiging motibasyon, kaya magbigay ng suporta sa kanila.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sumasayaw na duwende. Ang kahulugan ng panaginip ng mga dancing dwarf ay nangangahulugang darating ang mabuting balita. Ngunit dapat ka maging handa sa mga bagong responsibilidad. Kapag nakakuha ka ng bagong trabaho, ito ay isang senyales na makakahanap ka ng mga pagkakataon na gagawin kang mas mahusay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang killer dwarf. Nanaginip ka ba ng isang killer dwarf? Ang panaginip na ito ay nagbababala sa mga banta sa iyong trabaho, lalo na bilang isang resulta ng pagkakanulo. Ang isang tao ay hindi gusto ang iyong tagumpay, kaya gusto nilang magsimulang lumikha ng mga hadlang para sa iyo. Mag-ingat sa mga taong gustong i-set up ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang unano. Kapag napanaginipan mong isang maliit na tao, ito ay isang senyales na mayroon kang problema para sa iyo upang malutas. Ito ay patuloy na hinahabol ka at nagre-resulta ng emosyonal na kawalan ng timbang sa iyong buhay. Pagkatapos, sinimulan mong sisihin ang iba para sa iyong mga kasawian at sa huli ay naging isang taong hindi masaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang duwende na tumatakbo. Kapag nanaginip ka makakita ng mga duwende na tumatakbo sa paligid, dapat kang magpahinga saglit. Sinasabi ng panaginip na ito na ang iyong buhay ay naghihirap mula sa tunggalian kapag sinubukan mong makamit ang tagumpay. Ito ay isang babala na nakakaramdam ka ng pagod at kailangan mong pag-isipan muli ang diskarte sa trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng duwende. Naranasan mo na bang habulin ng duwende? Ang panaginip na ito ay nauugnay sa iyong pagpapahalaga sa sarili. Inilalarawan nito ang kakilakilabot na pag-uugali upang harapin ang ilang mga kaganapan sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagbababala na hindi ka kumikilos ng maayos at lumilikha ka ng isang hadlang para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang may sakit na duwende. Kapag nanaginip ka ng may sakit na duwende, nangangahulugan ito na hindi mo alam ang mga mahahalagang bagay. Sa oras na ito, may makabuluhang nangyayari, ngunit ganap mong binabalewala ang sandali. Sa madaling salita, hinahayaan mong dumaloy ang lahat nang hindi nasusukat ang mga kahihinatnan na maaaring lumabas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pangit na mukha ng duwende. Kapag nanaginip ka ng isang dwarf na pangit ang mukha, ito ay tanda ng banta at iyong mga pagkakamali. Ito ay isang pagkakataon upang kontrolin ang mga emosyon at pagbutihin ang komunikasyon sa iba. Kung nanaginip ka ng isang pangit na duwende, magkakaroon ka ng isang paghaharap sa isang tao at ang pagtatalo na ito ay magbubunga ng mga kaaway maliban kung susubukan mong linawin ang sitwasyong ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang duwende na naglalaro. Nanaginip ka na ba na may mga naglalaro na duwende? Ito ay tanda ng kaligayahan at pagkakaisa na papalapit sa iyo. Gayunpaman, dapat mayroon kang malinaw na mga patakaran at layunin. Ito ay isang panaginip na nagpapakita na magandang damdamin sa harap ng ilang mga kaganapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang duwende na nakikipag-away. Kapag nakakita ka ng duwende na nag-aaway sa isa't isa, ito ay senyales na kailangan ng isang kaibigan ang iyong tulong at lalapit sa iyo para humingi ng suporta sa iyo. Panahon na upang ipakita ang iyong pagkakaibigan. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na hindi ka maaaring masangkot sa sitwasyon ito. Kung nanaginip ka ng duwendeng nakikipag-away, kinikilala mo ang mga problema ng ibang tao, ngunit ipinapalagay mo rin na hindi lahat ay nararapat sa iyong tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtalik sa isang duwende. Kapag nanaginip ka makipagtalik sa isang duwende, ito ay senyales na hindi mo kinukonsinti ang iyong partner. Pakiramdam mo ay nakakaabala sa iyo ang ginagawa ng iyong kapareha. Sa ngayon, makakatulong kung maayos ang pakikipag-usap mo sa iyong kapareha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao ay nagiging duwende. Kapag nanaginip ka ng iyong mga kaibigan ay duwende, ito ay tanda ng swerte sa negosyo at aktibidad na gagawin mo sa mga susunod na araw. Kung ito ay iyong kapareha, ito ay isang palatandaan na ang tagumpay ay hindi pa dumarating. Ngunit ikaw ay pupukaw ng paninibugho ng iba. Kung magiging duwende ka, ito ay magpapahiwatig na lumalayo ka sa iyong layunin dahil hindi ka sigurado na makakamit mo ito.